Good morning, good morning. Ayan, kape tayo. Chika muna tayo, <laughs> chika. Habang nagkakape. Ayan. Gusto ko lang i-share sa inyo. Ayan, sa mga nakakapanood ng mga video tungkol sa Muslim divorce. Mula nung nag-share ako, marami talaga na nag-message sa akin. <clears throat> At syempre, nakakasad yung iba dahil kahit Muslim divorce matagal. Syempre, ano nila yon, kumbaga yun yung way ng kanilang proseso, di ba? Pero, ang mas nakakalungkot, yung mga na-scam ng online annulment. Okay? So, alam ko na maraming, ano ba tawag doon, desperada para makawala sa kasal, no? Yung hindi, alam mo yun, yung matagal nang hindi nagsasama talaga. Pero gustuhin mo man na idaan sa tamang proseso, kaso sobrang tagal, ang daming proseso, 'di ba? So, yung iba talagang desperado, desperado, desperada na kagatin yung ano, yung kumbaga ay mag-file dun sa tao na mga nag-o-offer ng online annulment. So, 100% na ano yun, na hindi naman, yung iba naman, may mga binibigay na mga documents. Hindi naman sila totally na na-scam, okay? So, sabihin natin, hindi mo na na-scam. <laughs> Pretend mo nang hindi na-scam. So, ngayon, adi, syempre, sa first, hindi sila na-scam kasi may documents sila. Yung iba, <clears throat> kasi yung iba, kanya-kanyang ano na yun, takas. Kumbaga, hindi ka na niyan aanuhin, ibablock ka na sa Facebook, di ba? Nung nakakuha na ng pera, ibablock ka na sa Facebook, o contact number, ganyan, di mo na sila makontak. Tapos, yung iba naman, natatapos sila. Nakakatuwa nga eh, may nakausap akong isa. Pinakita niya sa akin, meron siyang CENOMAR. Meron nang pinadala sa kanyang CENOMAR, may pinadala na sa kanyang picture ha, photocopy. Photocopy ng lahat ng kanyang, kumbaga, kanyang judgment for, para ano, judgment sa annulment. Meron na siyang CENOMAR at meron na rin siyang marriage certificate with annotation.
Ang nangyari, pinadala na sa kanya. Nandito rin yun. Nandito rin yun sa Singapore. Actually, nag-message siya sa akin, hindi dahil magpapatulong siya sa Muslim divorce. Nag-message siya sa akin dahil gusto niyang alamin kung ano yung mga requirements sa change passport ng apelyido. So ngayon, naghahantay siya, yung pala 1 year na na ipinangako kuno ng kanyang kausap na makakakuha na siya ng marriage certificate with annotation sa PSA after 1 year. Ayan, makinig kayo ha. Ayan. Sana wala nang mabiktima. Wala nang mabiktima yung mga ganon na 1 year. Sa totoo lang, hindi po totoo yun na makakakuha. Wag naman sana nilang sinisiraan yung mga nasa PSA. Okay? Na para lang maka-scam ng tao, manloko ng tao, sasabihin nila 1 year. Ano yun? Automatic? Ano ba tawag doon? Magic, di ba? So, kahit sabihin pa nila na meron silang contact sa PSA, hindi po totoo yun. Kasi nagtatrabaho yan sa government. Tapos, sasabihin nila under the table, 'di ba? Huwag po kayo naniniwala sa ganun. Sana wala nang ma-scam ang mga tao na yan. So, ngayon ang nangyari, pinadala sa kanya yung judgment ng court, no? Ng court ko, no? <laughs> Hindi ko alam kung saan nanggaling yun. So, ngayon, pinadala sa kanya. Merong pinadala sa kanyang CENOMAR, Advisory of Marriage. Tapos, pero walang pinadala sa kanyang marriage certificate with annotation. Meron, pero hindi pinadala yung papel. Kasi nga, yung papel, makikita mo talaga kahit sa picture pa lang, hindi na siya totoo na nanggaling sa PSA. Okay? So, ngayon, ang nangyari, after 1 year, no? Ikaw ba naman maghantay ka ng 1 year? 1 year, pinapunta niya dun yung tao na inutusan niya. Ayun, nakita niya, kasal pa rin siya. <clears throat> Bumuhos ang kanyang luha, syempre. So guys, kung merong mga ano sa inyo, hindi ko sinasabi ha na, oh, mag-file kayo sa akin ng ano, hindi. Ako hindi ako namimilit ng tao na magpatulong kayo sa akin or hindi. Walang mawawala sa akin. Ang inaano ko lang, ina-advisean ko kayo na kung desperada kayo na ano, huwag kayong kakagat sa annulment. Kasi ang mangyayari niyan, yung online annulment, ang mangyayari kasi niyan ay temporary lang yung kanilang binibigay sa inyo. Hindi yan talaga, kahit mag-check kayo sa PSA, kasal pa rin kayo, kasal pa rin kayo. So, ayun, ibig sabihin, kahit nagpakasal kayo sa, kung dito ha, dito sa Singapore, kung nagpakasal kayo dito sa Singapore, at At online annulment lang yung inano ninyo, sa totoo lang, temporary lang po yung pinagamit sa inyong documents. So, ngayon, kasal kayo dito. Pero kasal pa rin kayo sa Pilipinas dun sa ex ninyo. Ganun po yun. So, ibig sabihin, pagka si ex ninyo ay naghabol, no, pwede po kayong kasuhan. Yun lang naman yun. Hindi naman ako nagmamarunong sa batas, pero yun yung totoo. Yun yung totoo. So, wag po kayong magpapaano. At least, ako masasabi ko talaga na ang Muslim divorce ay totoo kasi ano yan eh, after divorce, dadaan yan ng local civil register. Doon pa lang sa local civil register, mapapawalang bisa na kasal ninyo. O, di ba? Mapapawalang kasal ang bisa hanggang sa PSA. O, diyan, kumbaga, malilinis ang iyong record as a married sa Pilipinas. So, yun lang guys, kasi syempre, sayang ang pera, ang panahon. Minsan talaga, hindi natin masisisi, 'di ba, na desperada tayo, ganyan. Kaya nga ako nag-share ng experience ko para makatulong ako sa tao na ano na gusto talagang makawala na sa way na legal. Ayun, yun lang guys. So, God bless sa inyong lahat. <laughs> Huwag kayong papaloko sa mga scammer, okay? So, ako, marami rin naman sabi, "Oh, scammer yan." Diyos ko, day. <laughs> Ang Facebook ko nandyan, no? Ang mga scammer, alam naman natin, meron silang Facebook, pero ano yung mukha? Nandun ba sa Facebook ang kanilang mga mukha? Wala. Ayun. So, yun lang guys. Be wise, be wise. <laughs> Be wise ba yun? <laughs> Be wise. Ayan, sana'y walang ma-scam sa inyo na kagaya ng ano, hindi lang, marami akong nakausap at saka sabi ko nga sa inyo, marami akong mga kasabayan noon, talagang mga na-scam sila sa online annulment. So, ingat-ingat kayo. Kung ako sa inyo, doon na lang kayo sa mas totoo. Sinasabi ko naman sa inyo, ano ba yung way? Ano ba yung totoong way ng ano ng pagpapawalang bisa? Hindi talaga sa ano lang, sa papers lang. Lalo na ngayon, nakikita ng ano ng lalo na dito sa Singapore, may mga screening silang machine para makita yung inyong documents kung tama ay kung yan ba ay legal or hindi na nanggaling sa court. No? So, yun lang. Ingat guys. God bless you all.